Kung kagaya ko kayo na walang budget sa pagpapaderma, subukan nyo ito. Tuwing umaga at bago matulog, nagpapahid ako ng yelo sa muka. Pwede nakabalot ng tela, yung yelo, ako kasi hindi na. So, ganyan lang ginagawa ko guys. No? So, direct ko na siya, yung ice cube, yan. Dinedirekta ko na siya sa aking muka. Ginagawa ko to isa hanggang dalawang minuto lamang. Huwag niyo siyang patatagalin guys. Ang ganda ng effect ng pagpapahid ng yelo sa muka. Nakakapagpabawas ng pamamaga at nakakapagbigay ng glow. Ang yelo ay nakakapagpaliit ng pores at nakakapagpabuti ng sirkulasyon ng dugo sa muka. Nakakapagpabawas din ito ng acne at nakakapagbigay ng makinis na kutis. Kita nyo naman siya guys. No? So araw-araw ko lang siyang ginagawa. Try nyo rin to guys. Sigurado akong magugustuhan nyo. Makakatipid pa kayo. At huwag kalimutang i-follow ako para sa mga skincare tips at magandang produkto. Thank you for watching!